Natalakay kanina sa presscon ang napipintong pagdinig ng House Tri-Committee kaugnay ng paglaganap ng fake news at misinformation online. Maging ang planong pagbili ng sandatahang lakas ng Pilipinas ng jet o ng fighter jets. Kumuha tayo ng detalye kay Zai Chua, nagbabalik live naman mula sa Batasang Pambansa. Zai!
Princess, tuloy na tuloy na nga ang ikaapat na pagdinig ng tricomm bukas.
Kasado na nga ang ikaapat na pagdinig ng Tri-Committee bukas at inaasahan ang pagdalo ng vloggers, social media influencers at ilang celebrities upang talakayin ang paglaganap ng fake news at misinformation online. Kabilang sa mga muling inimbitahan ang tatlong nagsori sa komite noong nakaraang pagdinig na sina Krizette Laureta Chu, Mark Lopez, M J Quiambao Reyes at dating Press Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles. Matatanda ang umamin ng mga ito na nagpakalat ng fake news at mga walang dokumentong papeles sa kanilang mga post sa social media. Inaasahan ring dadalo bukas ang vlogger at dating news personality at talk show host na si Jay Sonza.
Nakita po natin kung gaano ka destructive saka ka-powerful yung yung social media, no? Saka yung paglaganap din po ng fake news. Um, actually, sa provincial level po, ngayong eleksyon, grabe. Grabe po ang fake news. Um, what we're expecting na mas marami po tayong makuha na insights from our resource persons, no? Kasi gusto po natin, kung meron man tayong gagawin na batas, eh, medyo sensitive po dun sa part ng ano to eh, ng freedom of speech. At sisiguraduhin po natin na hindi po maapektuhan yon.
Samantala, pinuri naman ng mambabatas si Philippine National Police Chief General Rommel Marbil sa kanyang mabilis na aksyon laban sa mga pulis, kabilang ang hepe ng Eastern Police District o E P D, kaugnay ng pagnanakaw at ekstorsyon sa isang operasyon sa eksklusibong subdibisyon sa Las Piñas City. Nagtrending sa social media ang pagtatangka umano ng mga pulis na mangikil ng labindalawang milyong piso sa negosyanteng Chinese kapalit ng kalayaan nito ang pagkuha ng pera, gold bar, alahas at mamahaling relo na umabot umano sa eighty-five million pesos.
Ginagawa po ng P N P yung trabaho nila. Um, they are doing their job. And syempre, um, kino-comment po natin sila. Wala pong question doon at nagbibigay tayo ng parang may pagpapu- pagpupugay nga po sa dyan tungkol dyan sa issue na yan. No? Pero at the end of the day, trabaho po talaga nila yan. Sabi ko nga, um, kung ano man po yung kailangan nilang suporta, lalo po sa House of Representatives, syempre, um, in terms of policy, in terms of yung mga additional po na kakailangan nila for their next uh, budget, eh, hindi naman po tayo Hindi naman po question ng tulong at saka suporta ng Kongreso, no?
Suportado rin ang planong pagbili ng Armed Forces of the Philippines ng mga bagong U S F sixteen fighter jets at iba pang kagamitan bilang bahagi ng kanilang modernization program.
Ginagawa po na modernization is uh, geared towards towards uh, defense. Um, kahit sino pong bansa, kailangan may kakayahan po na ipaglaban or ipagtanggol yung kanyang sarili. Um, uh, again, it's a step in the right direction. Pero sabi ko nga po, uh, alam ko po na hindi pa enough yung pondo po natin, but paunti-unti, at least, at least we are modernizing kasi ilang taon na po yata na pakonti-konti lang po yung upgrade natin.
Nagpakita rin ng suporta si House Deputy Majority Leader at Tingog Party List Representative Jude Acidre sa inisyatibang ito ng A F P. Aniya, malaking bagay sa overall security, kabilang ang politika, seguridad, ekonomiya at depensa ang modernisasyon.
Princess, hiningan din namin ng komento si Representative Ortega sa pagbabalik bansa ni Vice President Sara Duterte mula sa kanyang biyahe sa The Hague, Netherlands. At ang tanging nasabi lamang ng mambabatas ay welcome back sa bise. At live mula dito sa Kamara para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Zai Chua, CongressNews.
Maraming salamat, Zai Chua.